Ah, magandang buhay sa inyo mga kahabi. So, naka-receive tayo ng request kung saan ah, gusto niyang makita yung sukat at yung specs nitong ating setup na to. So ito no, kung papa kung papansinin niyo itong setup natin na to, ah, ito po ay ginawa natin, ah, same thing, wala rin butas yung ating tangke. So ang setup na to, ito ay seventy-five gallons na ano, ah, customized. So etong height nito ay sixteen inches at ang haba nito ay five feet. Yung haba niyan, then ang uh, width niyan ay ano, uh, eighteen, eighteen inches. Then dito, ang ginawa natin dito, ano, actually ito ay rimless kung titignan nyo. Walang braces kasi ang ginamit natin ditong uh, glass ay medya ang kapal. So, ibig sabihin, medya yung ano, uh, thickness, <clears throat> twelve millimeters ang ginamit natin dyan. Ayan, twelve millimeters yan na salamin, kaya yan, uh, kaya niyang i-hold yung haba. Then ang braces natin dyan, nandito lang sa gilid. Yan, kabilang dulo. Then inverted ito kung tawagin, uh, inverted siya kasi ang, ang ano natin, makikita mo yung overflow natin, ano, ayan, makikita niya may butas dun sa loob, then may butas din yan sa ilalim, yun. So pumapasok lahat ng dumi sa ilalim, pumapasok din ang lahat ng dumi sa ibabaw. Then inverted siya kasi yung ginawa nating overflow dito, ito kung makikita nyo to, uh, in-sprayan ko lang to ng black. Anyway, itong ibabaw, pero yung loob niyan ay blue pa rin. So ito inverted to, dito nang galing yung tubig. So sinisipsip niya yung dumi sa ilalim saka sa ibabaw, dito pumapasok. Yan, dyan dumadaan, papunta doon. Ayan. Makita niyo yung buong setup natin yan. Papunta yan dito sa ilalim. <clears throat> Ayun. Yan yan, bumabagsak dyan. So ito nga, kung makikita nyo, gaano nakaitim ito. Itong ating foam, kung gaano nakaitim. So ito ay halos ano na rin. Uh, baka may kalahating taon nang hindi ko napapalitan actually yung foam niyan. Uh, palitin na rin anyway. Pero at least nakita nyo ng ano, uh, madumi. Uh, pero uh, maganda pa rin yung ating ano, uh, filtration system. So dito, gumamit tayo ng K one. K one yung uh, nandito sa atin, no? Sa pangalawa, then yung pangatlo ay mga pebbles. So yung pebbles na yan, kasi parang nga tipid, makatipid tayo. Yung pebbles na yan, uh, ito yung mga ano, actually pebbles ito, hindi na lang makita, no? Saka yung kung tawagin ay pumice. Ito itong nasa ibabaw na to, ito yung pinagbistayan.
Para makatipid tayo, pinagbistayan yung ginamit natin. Then, uh, lagi akong gumagamit ng ano, uh, ito, mechanical floater. Yan, pag makikita niyo yan, ano, pag inangat ko to ng konti, yan, no, maglalabas ng tubig. Yan. Pag yan, nakababa, patay-patay yung ating mechanical floater. Pero pag inangat natin, maglalabas siya ng water. So, eto kabilaan, yung ginawa natin na yan, overflow natin, walang butas ang, ano yan, walang butas sa ilalim yan, no, yung ating aquarium. Uh, ang ayun nga, nasa gilid. So, ganun din sa kabila. Ayan, yung kabila natin, makikita nyo, ang dumi na rin ito. So, eto kasi, ano, ang kagandahan lang, katulad nito, ang mga alaga natin, cichlid. So, itong, ano, atong mga flower horn. Actually, hybrid ito. Uh, ito ay anak pa ng Red Mammoth ko na matagal na. Then, eh, ito, meron tayo ritong uh, magandang female. Meron tayong kampa na sinusubukan uli na itry. So, ayan yung kabila na yan, ano. Ayan, walang butas ang ilalim natin, walang butas yan. Sa gilid lang din dumaan yan. Papunta dito. Ayun. So, ganun din. So, kabilaan, ganun yung setup natin. Then dito, uh, kung makikita nyo itong inlet ko, no, meron ako sa ibabaw, isa, kung saan yung water kasi niyan, gumaganon, nagwaway. Ang tubig niyan pumupunta rito, yung tubig nito pumupunta rin dito. Umiikot, doon pumupunta ang dumi sa ibabaw. Kaya wala rin kayong makikitang dumi sa ibabaw. So same thing doon sa ilalim natin. So nakasplit yon, yung dalawa na yon nakasplit. Eh dito naman lahat ng dumi nito, since ito ay nakahang ito, yan o, makikita yung ginawa nating ano, ayan o, yung ginawa nating clip, nakahang yan. So meron siyang medya na distance sa ilalim. Kaya yung tubig niyan, po-flow dito, magbabounce dito sa gilid, pupunta dun sa dulo. Kaya kung mapapansin nyo, ano, yung mga tangke natin dito, ah, hindi nyo makikitaan ng poops na namumuo dyan. So pag nag-poop sila, siguro matagal na yung five minutes, mawawala yung poops niya kusa. Yun ay pupunta na doon sa atin, sa overflow natin. So kakainin na ng overflow yon, taas sa kababa. Kaya kung makikita nyo yung tubig natin, yung clarity ng tubig natin, malinis na malinis. So ito, hindi ito naka-automatic. Kasi gusto ko ring ma-experience. Ah, yung isa naka-automatic yon, as in talagang yung isa automatic, pag pindot ko, palit ng tubig yon. Ito naman isa hindi. So nagma-manual din ako dito. So pag naglinis ako, pupunasan ko lang yan. Say for example, ano, ang panlinis lang na, na ginagamit natin dyan ay white foam lang. So ito, no.
Ah, itong white foam, ito lang yung panlinis natin na ginagamit. Sa stain naman, ito halimbawa nagkakaroon ng stain sa ganito, no? Ang panlinis natin dyan, ah, two thousand grid na liha. two thousand po, hindi magagasgas ang inyong ano, aquarium. Kaya dito, ano, pag may nakikita akong dumi na rito, etong white foam natin, ito lang yung pamunas. Yan lang. So, yan lang yung pupunasan natin. Actually, ah, mabilis maglumot ang inyong tangke kapag po yan ay babad sa ilaw. So, number one yan, babad sa ilaw, madali maglumot yan. Pangalawa, kapag po yan ay nagpe-penetrate ang, ang ano, ang liwanag. Ibig sabihin, pag pumapasok po ang ano, ang sinag ng araw sa tangke nyo ay mabilis din siyang lumutin. So itong akin, ganun din naman. So nilulumot din naman ito. Nilulumot din ito, kaya lang uh, malaking factor din kasi, alam nyo po, kapag po yung inyong motor ay malakas ang pressure. So kapag po malakas ang pressure ng motor nyo, yung bagsak ng tubig yan, makikita nyo yan, ano, malakas yung pasok ng tubig sa ibabaw at, at babaw at ilalim. Yung mga small particles, hindi siya basta-basta dumidikit sa mga ano nyo, sa salamin. Kaya ah, hindi basta-basta po mabilis siyang dumumi. Kasi nga po yung force ng tubig na malakas, yun po yung nagda-drive para yung, yung dumi po ay mapunta agad sa inyong ano, ah, ah, sa inyong undersump. Ito, kung papansinin niyo po yung undersump natin yan, no? Dito po kasi, ito po ano, makikita niyo yan, lumot na lumot na rin ito. So, inilulumot ito kasi po yung penetration sa akin ng araw sa umaga, pasok na dito talaga. So, ayan, meron po ako ditong, yan, meron po ako dyan, ano, no, bintana. Kaya yan po, pumapasok dyan ang, ang araw, kaya yan po ay mabilis. Then, ang sukat naman itong ating, ano, no, ating, uh, ad, ano, undersump. Kung makikita nyo, malaki rin yung aking undersump. Kasi yan po ay malaking factor. Yan, makikita nyo po. Madumi siyang tignan kasi nga may lumot. Pero ang malaking factor po yung malaki yung ating undersump. Kasi makikita nyo naman yung clarity ng tubig natin kung gaano rin kalinaw. So yung undersump po natin, ang sukat niyan ay five feet by fourteen inches by fourteen inches po. Ang ano, ang sukat niyan ginawa natin. So dito naman, since marami tayong uh, division ano, na ginamit. May mga division. So meron tayong tig tatlo na division, tapos yung gitna natin medyo malaki. Ah, gumamit lang ako dito ng one fourth. one fourth lang po itong ginamit ko na to. Actually, may isda pa rin nga sa loob yan eh. Then yung akin pong motor dyan, yun pong motor natin dyan, ano. Ayan. <clears throat> Makikita nyo itong motor natin. Ito, lilinisin ko na rin dito. Ano, nagulat yung ating isda sa loob. Lilinisin na rin natin yan.
Yung atin pong motor dito, ito po ay nasa, ah, ah, five thousand L P H. Ito po yung gamit natin. Kaya malakas. Yan. So resan niyang gamit ko na yan. Ah, maganda yung ano, yung kanyang motor, malakas. Ah, medyo mahal lang ang resan pero ang kagandahan po, ayan. Makikita nyo yung ano, yung lakas ng pressure ng kanyang ano, ng kanyang yung power niya ba. Malakas. Kaya mabilis siyang sumipsip ng dumi kasi nga po malaki yung ating gamit na ano rin, na motor. Kaya nga sa ganyang sistema, no, ah, proven ko, dahil ito po ay almost a year na rin na ginagamit ko, na kahit ano, anytime na tumingin ako sa tangke ko, ah, hindi ko sila nakikitaan ng dumi. So actually, nagsama lang yon, tinetesting lang natin. Ah, tinetesting lang natin uli na mag-breed. Pero yan, ganyan yung ating setup. Kaya nga pag ganyan yung setup nyo, ah, malaki ang inyong undersump, advantage yan na lagi pong malinis ang iyong aquarium. So dito, meron tayong mechanical floater, pinakita ko sa inyo kanina. May gripo rin dito, yan. Yung gripo naman na to, nga pala baka itanong nyo, itong gripo na to, nakakabit yan doon sa ating ano, sa ating motor. Pag sobrang lakas ng motor, pwede nyo buksan to. So, para pag binuksan nyo po yan, galing yan sa motor, medyo yung pressure ng tubig natin na nanggagaling doon, hihina. Kasi ibabalik nito yung tubig. Pag gusto niya ng medyo mahina. So, eh, dito na ako nag-a-adjust. So, pwede akong mag-adjust, pwede akong magbukas niyan kung gusto ko. Pero pwede ko rin naman niyang patayin kung gusto ko rin. So, ganun din, ganun yung setup ko. So, medyo hindi siya magandang tignan, sabi nga ng iba, no? Kasi tubo-tubo yung gamit natin, medyo pagdating daw sa itsura ay hindi kagandahan. Pero para sa akin, ah, yung setup na to ay convenient na nagagamit natin. At ang aking tubig, kung makikita niyo yung clarity ng tubig natin, kahit matagal tayong hindi nagpapalit ng tubig, ay maganda pa rin. Then kapag nag-, naisip ko naman magtagal ng tubig, tatanggalin lang natin ang, ah, sa ibabaw, magbabawas tayo. Automatic naman yung ating mechanical, ah, floater doon na magdadagdag ng tubig at the same time. So ayan mga kahabi, hoping ano, mahaba yung ating discussion ngayon, ah, para doon sa ano, sa mga taong nagtatanong ng setup ni Kuya Lito. Ah, yan yung ganyan yung ginawa natin para at least ako, kahit po busy ako sa pang-araw-araw kong trabaho, ay hindi ko pinoproblema yung isda kasi pakain lang tayo ng pakain, pero yung ating setup ay maganda pa rin. Salamat po at magandang buhay po sa inyo lahat.